Yan na. What are you eating, kuya?
Jelly Ace.
Jelly Ace! Ang aga-aga mo naman mag-Jelly Ace. Love you, kuya. Love you. Hi, love, love ko. <laughs> Good morning. Ayan, kakagising lang ng Lara ko. Love you. Tapos ako, tapos na rin ako maglaba, pero iaano ko pa, isasampay ko pa lang. So, ngayon, almusal muna tayo. Almusal ikaw? What's that?
I need somebody.
Si Kuya ayaw kumain. <laughs> Hi! Ay! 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 I-close ang ilong. Close ang ilong. Ayan, napapansin ko talaga nangingitim ako sa implant. Nangingitim ako. Ayan. Rice coffee with